Golden State Warriors tumawag na sa Boston Celtics. Bago lang to, pero bago yan mga idol, heto muna. Hindi pa matuloy-tuloy ang extension offer ng Knicks kay Mikal Bridges sapagkat sila'y nakaabang pa kay Giannis Antetokounmpo. Kabilang itong Knicks sa ngayon sa mga nagbabantay rin po sa status nitong si Giannis doon sa Bucks, kahit na mayroon ng Myles Turner na kinuha itong Milwaukee Bucks para i-partner kay Giannis, ay hindi pa rin naman nakakasigurado itong Knicks na ito'y mananatili doon sa Bucks. Kaya sa ngayon, yan mismo ang malaking rason kung bakit wala pang natatanggap na offer itong si Mikal Bridges na extension galing sa kanila. Ayon kasi sa impormasyon galing kay Ian Begley, kung makakapirma na ng extension si Bridges, hindi na siya pwedeng i-trade sa susunod na 6 na buwan. Diyan pa lang sa impormasyong iyan ay handa mismo ang Knicks na pakawalan itong si Bridges kahit na nagkaroon siya ng solidong season para sa kanila. Siyempre, ipagpapalit po ng Knicks itong si Bridges kay Giannis ano. Sa ngayon ay maliit na lamang ang tsansa na aalis itong si Giannis sa Milwaukee Bucks, at kung patuloy na asa itong New York Knicks, siguradong maantala lamang ang kanilang pinaplano para sa kanilang kupunan. Samantala, heto na, nagbabaga po ito. Ang Golden State Warriors tumawag na sa Boston Celtics para mag-trade kay Derrick White. Sa ngayon ay handa nga ho ang Boston Celtics na mag-trade, at yung kanilang gustong makuha naman ay yung mga tipong katulad ni Mikal Bridges at ni Desmond Bane. Pero sa ngayon ay si Bridges hindi pa paniguradong ititrade ng New York Knicks, maliban na lang kung kay Giannis yan. Samantalang si Desmond Bane naman ay napunta na sa Orlando Magic. Sa puntong ito mga idol, ang Golden State Warriors lamang ang nagpapakita ng strong interest para makuha itong si Derrick White. Kahit na huling-huli na itong Golden State Warriors sa free agency at wala pa nga silang napapapirma, di hamak naman na mas magandang upgrade itong si Derrick White kung ito'y kanilang makukuha. Nakita na po natin kung ano pa ang kanyang magagawa sa Boston Celtics. Hindi lang siya forward na umaatake sa loob, nagpoposte, umi-score, kundi siya ay isang certified na shooter din, isang tirador sa 3-point line, at marami kang maipapatrabaho sa kanya. Sa puntong ito mga idol ay naghihintay na lang lamang itong Golden State Warriors kung ano ang magiging kasagutan ng Boston Celtics sa kanila. Pag makiklear na sa waiver si Bradley Beal ay inaasahan na siya'y pipirma na kagad sa LA Clippers. Sa puntong ito mga idol, marami naman po ang naniniwala na itong si Chris Paul ay isusunod din po ng LA Clippers na papirmahin sa kanila bilang isa sa mga option sa point guard rotation. Hindi nagbibiro itong LA Clippers. Oras na to para backupan itong si Kawhi Leonard. Matibay na ang kanilang rotation sa center. Nakuha nila si Brook Lopez at posibleng bumack up ito kay Ivica Zubac. May Kawhi Leonard pa, may James Harden at ngayon si Bradley Beal. So far si Chris Paul matunog na magkakaroon ng reunion sa kanila. Siyempre, ganoon pa din po, ball movement at veteran experience ang maibibigay nitong si CP3 para sa kanyang former team. Yan na po muna sa ngayon ang ating mga fast break balita. And as always, thank you for watching.